Dito sa kitchen, araw ng schedule ng pest control, halatang naglinis sila. Ay, ito paano nawala yung mga dumi. Ilaw. Ilaw. Ito yung tinatawag na linis konti. Naglinis pero hindi sagad. Possible to. Ngayon lang nilinis to dahil schedule ng pest control. Ayan o. Ilalim ng ref. Nandun pa yung mga dumi. Tagal na yan dyan. Yan yung isa na yan. Tinamad na damputin yan. Ayan. Oily siya oh. Yan. Yan yung tinatawag na linis pero hindi sagad. Kasi hindi inabot dun sa sa mga sulok. Sa isang kitchen kasi ng isang restaurant, ang importante talaga yung sulok. Dito, nakita ko to, nilinis to. Hindi to ganito rito eh. May problema pa sila sa ano. Ayan, madumi lagi yan dyan. Pero ngayon, masasabi nating malinis. Pero hindi sagad. Kasi, ayan, nag-iisang malaking dumi yan, hindi pa inalis ano. Okay, sa ilalim nitong hugasan. Yan.
So after treatment, so ipapakita ko sa inyo. So ito, galing yan dyan sa loob. Inilabas ko siya. Binuhusan ko ng sabon. Yan. Muntik nang maubos yung sabon. So ito. Ito yung sinasabi ko kanina na naglinis pero hindi sagad. So ito yun ay takip ng pangalan to, Tupperware, ganun. Ah, nangitim na. So dito galing yan. Ayan, dyan galing yan. Okay. Doon sa likod, likod nun may naiiwan pa ron. Ayan, sir.
Okay naman, sir.
Sir.
Okay naman.
Okay naman po.
Hindi ko na nilabas to kasi diyan nagsisimula na eh, no?
Oo, sir.
Sa karton, no? Ganyan na yan.
Madulas sir, ano?
Oo.
Sir, salamat, sir. Cool, cool, cool. So guys, pauwi na ako. So ganun yung itsura ng isang restaurant na naglinis pero hindi sagad. Hindi maayos. Lagi ang, ang nililinis lang kung ano lang yung nakikita. Sa unang bungad makikita mo yan, makintab yan, malinis yan. Pero kung titignan mo sa ilalim, hindi. Andun lahat ang gamit nila, kutsara, tinidor, takip ng mga gamit, kutsilyo. Patayin ko na. Gabi na eh.